Sabi ko sa inyo, may nanguhuli din dito. Isa, dalawa, nahuli. Ba? Ba't wala kayang dumaan, may huli? <laughs> May huli yata. Wala sa ano, linya oh. Wala. May huli. <laughs> Huli din sa bike lane. <laughs> Kaya pala nandito lahat yung motor sa ano, normal lane. May huli <laughs> dito. <laughs> Ayun oh, sumuong pa rin yung isa oh. Ah, dumiskarte isa oh. Ah, okay, okay. Alam ko ano. <laughs> Ayun oh, I act. Kaya pala nandito sa pwesto lahat yung mga ano, mga motor. May huli. <laughs> Ayun oh. Ang dami oh. Kaya pala nasa tamang linya yung karamihan ng motor. <laughs> May bantay. Ayun oh, mga nahuli oh. Bike lane. Oh, sabi ko sa inyo, may nanguhuli din dito. Isa, dalawa, nahuli ng motor na dumaan sa bike lane. Ang dami oh, wala kang kawala oh. <laughs> Kaya pala. Kaya, uy. <laughs> Kaya pala yung mga motor nasa tamang linya, may bantay. So malas, malas ng dalawang nahuli. Sila lang yung natiyempuhan. So better watch out din kasi dito. Nagkakaroon ng hulihan dito eh. Hindi araw-araw Pasko. Mahina ang observation na yun pa nandito pa oh. Talagang wala kang takas eh. Ang linis ng likod oh, ng bike lane sa likod oh. <laughs> Ang daming huli. Nabawasan ng ano, nabawasan ng oras yung mga nakapumila sa ano, sa normal lane ng mga motor kasi hindi sila nakadaan ng express lane ng bike lane eh. <laughs> Minsan nakakatuwa rin kasi, alam mo yun, oh, yung sorpresahan, yung gulo. Surprise attack. Natutuwa ako kasi siyempre, ano, di ba? Alam mo yun, hindi naman kasi ako dumadaan dyan eh. Sa bike lane. Bike lane dyan ha, sa ano.
Talaga ano, kumbaga yung fairness ba? Yung sabi ay kumbaga ay salamat naman ano, may bantay. Kumbaga kahit papaano sa isang araw eh may kasabay akong ano, marami akong kasabay na bumabaybay sa regular lane at hindi dumadaan sa bike lane, di ba? Alam mo yun, yung pagiging fair. <laughs> So, siyempre, sasabihin na naman ng iba dyan, naka-camera ka lang, naka-open lang yung camera mo, kaya dyan ka dumadaan sa regular lane. Pero kung wala kang camera or naka-off yung camera mo, malamang sa malamang doon ka dumadaan sa bike lane or dumadaan ka sa bus lane kasi kamote kayo, kamote ka. <laughs> Okay. Kaya may title ako dyan sa ano ko, videos ko, ano title pag naka-open ang camera.